Sa kalusugan at sa ating buhay. Palakpakan po natin ang mahal na poon ng Krus sa Wawa, ang orihinal na imahe ng mahal na poon ng Krus sa Wawa. Viva mahal na poon ng Krus sa Wawa! Viva mahal na poon ng Krus sa Wawa! Mula po kay Mayor John John Villanueva, maraming maraming po salamat sa mga nasa tulay. Happy, happy fiesta po. Mula po sa iba't ibang bayan, lalawigan, at iba't ibang barangay ng ating pong lalawigan ng Bulacan. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa. Ang nakikita niyo pong banal na krus ay ang orihinal na krus ng mahal na poon ng Krus sa Wawa. Ang ating pasasalamat po sa lahat na nakiisa, nakibahagi mula po sa Lutrina at pagdodobena ng mahal na poon ng Krus sa Wawa. Maraming maraming salamat po para sa mga nasa tulay. Ikaway niyo po ang inyong kamay at ang inyong mga panyo upang maramdaman niyo ang mabiyayang pagpapala ng ating Panginoon nasa langit ng mahal na poon ng Krus sa Wawa, ang orihinal na mahal na poon ng Krus sa Wawa, kasama po ng ating San Martin ng Tours.
Ay nako, ay! Ay, ay! Yung cellphone ko babagsak!
Maraming maraming pong salamat. Happy Fiesta po, bayan ng Bocaue, at ating pong nakikita ang paglalayag at ang Pagoda Festival para po nasa gilid ng ilog. Magandang magandang araw po. Happy Fiesta po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa ating Pagoda Festival kasama ni Mayor John John Villanueva. Maraming maraming pong salamat.
Oh, tamo, may galon pa.
Vice Mayor Sherwin Luna.
May drum pa gitna.
Ikaway po natin ang ating mga kamay, mga panyo, palakpakan ng mahal na poon ng Krus sa Wawa para po sa isang matagumpay na paglalayag muli ng pagoda para po sa bayan ng Bocaue.
Oh.
At ang ating pong nakikita ang imahe ay ang orihinal na imahe ng mahal na poon ng Krus sa Wawa. Muli po ang ating pasasalamat sa lahat ng nakiisa, nakibahagi mula po sa mga nasa gilid ng ilog.
Tara na, tara na.
Maraming maraming po salamat at happy happy fiesta po bayan ng Bocaue.
Okay na yun. Nakita niyo na yung pagoda eh.
Init.
Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa unang araw hanggang sa araw na ito. Maraming maraming salamat po.
Yan, sige, sige. <laughs> Hindi pa, wait lang. Kaya pa?
Gayon po ang ating pasasalamat sa lahat ng mga nakikiisa, nakikitigil.
Wag kayo na
Maraming maraming po salamat. Ang paalala po ay ipunin po ang ating mga kalat sa ating mga bangka at huwag po tayo magtatapon ng
Na may drone, no? Ayun, no?
Yun,
plastic na may dumi na ibabato po sa ibang bangka.
Oo nga, no.
Bawa ka sa
Para po sa mga taga-Biñan, maraming maraming po salamat po sa inyo nasa gilid po ng ilog. Maraming maraming po salamat. Muli po inyo pong natutunghayan ang pag-ikot at paglalayag ng Pagoda Festival, ng Pagoda ng Mahal na Poon ng Krus sa Wawa ngayong taong ito, 2024.
ikot-ikot lang.
Ang ating pong pasasalamat sa ating Mayor John John Villanueva para sa napakagandang pagoda sa taong ito, sa ating Vice Mayor ni Tugna, sa ating LGU Bocaue, mga department heads, marami pong salamat ang ating Municipal Administrator, Cap Alex Sia, maraming maraming
Kung matuto kayo dyan.
Ay, sorry po.
pong salamat sa ating Tourism Office, maraming pong salamat kay Ma'am Emily Nicolas, maraming pong salamat Bocaue Rescue Sir Rodan, ang ating Coast Guard, ang ating PNP Sir Rivera, maraming pong salamat ang ating traffic, maraming maraming pong salamat po kay Sir Tony, maraming maraming pong salamat. Of course, papasalamat din po tayo kay Sir Crispin De Luna ng Office of the Governor, People's Governor Daniel Fernando, maraming maraming pong salamat. Kay Vice Governor Alex Lasso, maraming maraming pong salamat. Muli po ay kaway natin ang ating mga kamay para po sa pagpapalang ibinibigay ng ating Panginoong nasa langit, sa mabuting kalusugan sa taon-taong ibinibigay niya sa atin.
Naman tibay sa pangilalim mo, apat na bangka mahaba. Ayan oh. <laughs> Oh, may drum pa.
Happy, happy fiesta po bayan ng Bocaue.
Oh, apat na bangka yan, oh, apat na bangka mahaba.
At inyo nga po nakikita ang krus sa ibabaw ng pagoda ay ang orihinal na krus ng mahal na poon ng krus sa Wawa.
Ang ginawa yan, yan. Hindi nalubog yan, apat na bangka yan. May drum sa gitna.
Kasama rin po ang imahe ni San Martin ng Krus.
Oh, mahabang bangka.
Maraming maraming po salamat sa inyong pong pakikiisa. Palakpakan po natin ang mahal na poon ng krus sa Wawa. Viva mahal na poon ng krus sa Wawa! Viva mahal na poon ng krus sa Wawa! Maraming maraming salamat po sa mga nasa mga tulay. Maraming po salamat sa inyong pakikiisa, pakikibahagi, pagnood sa ating Pagoda Festival. Shout out po sa inyo. At tayo po ay naka-live via Facebook Live sa page ni Mayor John John Villanueva, Vice Mayor Attorney Sherwin Tugna at ng St. Martin of Tours. Nagpapasalamat din po tayo sa ating PPC, Lingkod Simbahan, SOCO, Lay Minister Australate Choir, ng iba't ibang organisasyon ng simbahan. Maraming maraming po salamat sa inyong pakikiisa sa ating po Pagoda Festival 2024. Sa mga naging pari ng nobenaryo, maraming po salamat kay Father Ritz, maraming salamat kay Lion, kay Father Kayanan, maraming maraming po salamat.
Basaan sila.
At din po ang ating samahan din po natin, of course, sa ating Kura Paroko, Reverendo Father Mario Celadra, ang ating Obispo, Bishop Dennis, Kuya Deo, maraming maraming po salamat kay Kuya Deo, salamat Deo Concepcion, maraming maraming po salamat.
Basaan sila.
Navigation Team, maraming po salamat. Coast Guard, thank you so much po. Sa tagahila po ng pagoda, maraming maraming po salamat po sa inyo sa taon-taon niyo pagsama.
Limit na yan.
Kasama rin po natin ang ating mga minihurado para po sa gayak ng bangka at gayon din po sa gayak ng arko ng mga barangay na isa nakibahagi para po sa street dancing competition ng ating pasasalamat, pati rin po sa gayak ng arko, maraming maraming po salamat. At gayon din po para po sa gayak ng bangka, maraming maraming po salamat. Ang mga papremyo po ay handog sa atin ng ating punong bayan, Mayor John John Villanueva, Vice Mayor Attorney Sherwin Tugna, at ng local government unit ng Bocaue. Dahil ang mananalo po sa gayak ng arko ay mag-uwi ng 30,000 pesos at we have a second prize, 20,000 pesos, at third prize ng 10.
1,000 pesos. Kagaya rin po ng gayak ng bangka, meron po tayong papremyo para sa gayak ng bangka na 30,000 pesos, 20,000 pesos at 10,000 pesos. Binabati po natin ang lahat ng kapitan na nakiisa, nakibahagi, at ang ating mga SK Chairman, maraming maraming po Sir Lucas Alejandro, maraming maraming po salamat. Shout out po sa mga nakatutok via Facebook Live ng ating St. Martin of Tours. Maraming maraming pong salamat sa inyong pagtutok, pakikiisa sa mga nasa tulay. Muli ang aming pasasalamat sa pakikibahagi niyo, mga lingkod simbahan. Maraming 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 salamat po sa mga paring nakiisa ng nobenaryo, sa ating Obispo Bacani. Maraming maraming Bishop Bacani, maraming po salamat. Bishop Dennis, maraming po salamat sa ating mga pari po natin nakiisa, kay Father Kayanan, maraming po salamat kay Bishop Bacani, maraming maraming po salamat. Bishop Dennis, maraming po salamat. Sa lahat po ng nasa tulay, maraming maraming pong salamat.
Wala na, tapos na. Tara na po.
Muli po inyo pong nasasaksihan muli ngayon ang napakagandang pagoda ng mahal na Poon ng Krus sa Wawa mula kay Mayor John John Villanueva at Vice Mayor Attorney Sherwin Tugna, kasama po ng pamahalaang bayan ng Bocaue at ng simbahan ng St. Martin of Tours, ang ating